Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinenta ni former child star Niño Muhlach ang isa sa mga FAMAS trophy niya kay Boss Toyo. Pero ani Boss Toyo, siya ang kumontak kay Muhlach at nagtanong kung pwede ba niyang mabili ang isa sa mga trophy nito. Kung mayroon daw kasi siyang gustong makuha at mai-display sa kanyang museum na FAMAS Best Child Actor Award ay nais niyang mula kay Muhlach. Ang hirap presyuhan ng isang Niño Muhlach, priceless eh, aniya. Isandaang libong piso ang unang offer niya para sa trophy na natanggap ng aktor noong nineteen seventy-seven pero isa sa mga kasamang anak ni Muhlach ang humiling ng limandaang libong piso, na pumayag naman si Boss Toyo. Ani Muhlach, nag-decide siyang ipaubaya kay Boss Toyo ang isa sa mga FAMAS trophy niya sa kondisyong i-restore at aalagaan ito. Kailangan alagaan niya at i-restore at ilagay sa museum niya dahil hindi ko na naalagaan. Yun ang deal namin, wika ng aktor.
Uh, siya yung tumawag sa akin kasi at uh, nag- nag-inquire nga tungkol sa trophy. Gusto raw niya magkaroon ng FAMAS. Eh, since di ba naman yung FAMAS award ko, um, yun nga, uh, I decided to give it to him. Pero may deal, kailangan alagaan niya at i-restore sa, um, para, na para bago at ilagay doon sa museum niya. Kasi hindi ko naalagaan eh. So, sobrang ang dami kong awards.